Ang kanya, nakitaan niya ng butas yung sistema ng Comelec na ngayong Mayo dose ay posibleng magkadayaan pag may mga masasamang tao na nandyan mismo sa Comelec na alam yung source code at pwede nilang baguhin pag nakurap yung uh, animal, operasyon. Kasi nga naka-online. Sabi niya, wag mo nang i-online. Saka na. Bakit kinasuhan? Guilty. Tuloy po, attorney.
Doon sa video na iyon, naging detailed ako sa pag-discuss ng teorya ng computer securities at paano i-take advantage yung kahinaan na yon doon sa sistema ng automated counting machine.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nag-code ako doon, dinemo ko kung paano mo talaga siya gagawin code by code, line by line, at ginamit ko itong laptop ko para i-demo in actuality paano siya gagawin.
Mhm.
Para pag nakita ng Comelec yung video na iyon, oo nga no, o kaya nakita ng taong bayan yung video na yun, sasabihin nila, oo nga no, kumbinsing na kumbinsing yung explanation ni Harold. Pwede ngang mangyari. Ayusin nga natin to. Actually, yun yung purpose ng video na yun eh. Yun,
Nakuha kita, attorney. Alam niyo po, yung, uh, yung video na ginawa niya, ang purpose yun, information dissemination at tulong sa gobyerno. Binato niya yan. Kung wala ang masamang plano itong mga buhaya sa Malacanang, dapat nga kinuha niya to eh. Pinatawag niya, iti ka sir, salamat sir, para nga lang kita. Dapat to binigyan to ng pabuya, binigyan to ng award. Di ba ho? Kasi na-discover niya eh, na magkakaroon talaga ng dayaan, mga kababayan ko. Mister Ngiwim, President Panggulo, walang alam. Sasabihin lang naman niya eh. O, ito yun. Ayusin natin. Kasi malapit na. Ano na ngayon? March, April, May. Nangangampanya na ang tao. Mga kandidato, yung mga buhaya, kumakatok na sa pintuan. Masayang yung mga pagod natin ito. Ayusin natin. Kasi nga, gusto nilang mandaya. Tama ka dyan, attorney.
yun yung hope ko na sana maayos ng Comelec yung rules nila. Kasi ang simple lang siyang pwedeng ayusin.
Mm-hmm.
Walang mawawala sa atin. Ang gagawin lang ng Comelec is babaguhin niya lang yung rules niya kung paano natin i-handle yung A C M machines during election day. Kasi right now, may lumabas na rules ang A C M kung paano i-operate yung voting machine na yon on election day.
At kapag babasahin mo yung rules, connected na siya sa internet on the whole day.
Mm-hmm.
And walang instruction doon na dapat hindi siya connected sa internet or dapat i-connect mo lang siya sa internet after mag-print ng election returns. Ang recommendation ko was, bilang eksperto, ay magdagdag ka lang ng isang linya dun sa rules mo, Comelec, at sabihin mo dun na wag mong i-connect sa internet habang nagbobotohan at habang mag- nagpiprint ka ng election return. At i-connect mo lang sa internet pag magsesend na ng data papunta sa server ng Comelec.
Okay. So, ibig sabihin, dapat whole day, hindi nakakonekta sa internet. Yun yung gusto niya. Naka-offline. Putangin na ang panloloko, no? Gusto ko yung sinasabi mo, Attorney Harold, wala namang mawawala sa atin eh. Simple lang naman. Kailangan lang natin magiging offline. Yung internet in the whole day after na nagbotohan, saka na nabuksan kinagabihan pag mag-transmit na talaga ng result. Sa atin, mga ordinaryong Pilipino, walang mawawala sa atin. Kasi ayaw naman natin ng lukuhan, ayaw naman natin ng dayaan. Pero attorney, pag ginawa nila yung kagustuhan mo, ang mawawalan ang mga buaya. Mawawalan sila yung dose nila. Diretso kubita yan. Ang resulta, walang mananalo sa kanila at lalo na ho ngayon, ay meron isang Attorney Harold na nagsiwalat, ito yung posibleng mangyayaring dayaan. Bakit ba galit na galit sila sa abogadong ito? Dapat niya ito palakpakan ng maraming Pilipino eh. At sa saluduhan, bayani ho ito. Sipin mo ang tapang niya. Mantakin mo, taga Isabela pa yan. Taga Norte pa yan. O, sino ang presidente natin? Taga Norte. O tinabla si Ngagba. Hindi siya takot. O. Aba kung ako pong matinong presidente, isecure ko itong taong ito. Kailangan ligtas ito hanggat sa matapos ang butuhan. Kasi pag nawala ho ito, paniguradong alam na ho natin kung sinong gumagawa ng kasamaan sa kanya. Nabisto niya eh. Bistado. Bistado po ni Attorney Harold ang posibleng dayaan ngayong Mayo dose. Dahil nga ho, may sablay, weak yung sistema ng Comelec. Dapat ito yung Comelec chairman, magsama sila ni Attorney Glenn Chong. Ito, pakinggan niyo po. Oh.
Formal po natin kinasuhan ng ating Task Force K K K, si Attorney Gerald Harold Paz Respicio. Isa po siyang abogado at uh, tumatakbo bilang Vice Mayor dyan po sa may uh, Isabela, uh, Province of Isabela, sapagkat uh, meron po siyang mga pinalabas sa ating pong uh, sa social media, sa Facebook, more particularly, na mga video na sinasabi niya na kaya daw niyang uh, manipulahin ang ating vote counting machines, at sinasabi rin niya
Tungaw!
Hindi po sinabi ni Attorney uh, Harold na kaya niyang manipulahin ang voting machine. Ang sinabi niya, weak yung sistema ninyo, kaya po yung pasukin ng uh, mga hacker. Anong kaya niya? Tanga nito, no? Sa Diyos yung sinasabi ni Attorney Harold eh, na yung sistema ninyo sa Comelec weak, kasa mana sa amo ninyong ngiwik. Grabe ng akusasyon nito ha. Pinaratangan na niya si Attorney Harold na si Attorney Harold yung mag-hack, kayang i-hack. Sinabi lang na kayang i-hack ng mga hacker. Hindi yung sa buang talaga to oh. Binaliktad na. Mm.
na meron daw siyang mga, meron daw mga back, uh, backroom uh, uh, program na kayang uh, gawa ng paraan ang lahat ng uh, ang, ang eleksyon.
Mm.
At in fact, nagpakita pa siya doon sa pangalawang video niya ng uh, uh, actual daw, kunwari, actual na minamaniobra niya ang halalan.
Mm.
Ito po ay napaka-dangerous.
Tungaw, no? Ito po daw ay napaka-dangerous. Dangerous sa inyong mga buhaya. Hindi po ito dangerous sa mga Pilipino. Binisto kayo eh. Sinabi ni Attorney Harold may tama, may amats. Si Bangag. Ay, sorry. May butas. May butas yung sistema ninyo sa Comelec na kaya pong i-hack ng mga hacker. Ano dangerous buang? Kayo, magiging danger talaga kayo. Malapit na.
Napakamapanganib. Maliban sa misinformation, napakamapanganib po ito sapagkat isipin nyo, ngayon pa lang kinukondisyon ang isip ng sambayanan na pwedeng gawa ng paraan ang ating pong halalan.
Totoo naman talaga yan. Saan, saan ka maniniwala? Dito kay George, na tao ni Palaka at ni Tamba at ni Bangag? O dito sa isang I T expert na magaling na I T, nagtatrabaho sa number one auditing firm sa buong mundo, o dito sa budlat na ito? Winarningan nga kayo kasi nga yung sistema ninyo bulok. Ayaw nyo maniwala, nagsiiyakan kayo, pinailan nyo ng kaso. Anong dangerous? Ang dangerous nito ay dayain ang sambayanang Pilipino na sa pangunguna ho ninyo magiging walang saysay ang eleksyon ng Mayo dose, ngayong Mayo dose, sa mga taong gusto iboto ang kanilang mga pambato at napupusuan ho nila at kinakampanya dahil dito sa bulok na sistema ninyo. I-correct nyo yan. Huwag kam-, di kami papayag, ah, George, na mag, na magtagumpay ang mga demonyo dyan sa Comelec.
Alam nyo, mga iyakin, oh. Mm.
At uh, sa isang banda, kung siya ay tumatakbo, isipin nyo rin, kung bigla siyang manalo, sasabihin dahil sa produkto yan ng kanyang pagmamaniobra, o kaya naman pag natalo, sasabihin niya na minaniobra ng iba yung
Mm. Kaya nga, nilatag niya may problema, itama nyo. Di ba sabi nga ho ni Attorney Harold na, ah, Comelec Chairman George, ito yung pagkakataon mo na itama ang sistema. So ngayon, yung sinasabi mo na pwedeng sabihin niya na, ay natalo ako dahil dinaya ako. Ay nanalo, nanalo siya dahil nandaya siya. Itama mo na ngayon pa lang. Gumawa ka na ho ng sistema na hindi questionable at hindi ka habulin ng taong bayan. Kasi habulin ka, baga, baga, baka mag, matulad ka kay Bautista, Andy Bautista, nasa na ngayon, nagtatago na. Kailangan to, pakansila na agad tong passport itong taong ito. Day, Day Sara, bilisan mo day pagiging presidente, day. Itali na agad siya dyan. Huwag na natin palabasin sa ano, sa bansa, sa immigration. Ah, kasi ito, napaka-over ano siya, napaka-defensive siya, over, overacting, kaso agad. Gawa-gawa agad ng kwento. Grabe ah.
resulta ng ating pong uh, halalan. Hindi po papayag ang COMELEC. Ito po ang kauna-unahan na kaso na final ng Task Force K K K laban sa cyber sa issue ng cybercrime, and at the same time, uh, sinabi rin po sa atin ng Task Force na magpapalit sila ng formal na disqualification case laban sa naturang uh, personalidad, and at the same time, magpapalit din ng disbarment case sa ating pong uh, Integrated Bar of the Philippines.
Mm. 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 Mm.
Nalaman din po namin na siya pala ay isang accountant and therefore magpapalit din po ng karampatang kaso para ipatanggal ang kanyang lisensya sa Professional Regulatory Commission.
Mm.
Gusto natin patunayan po dito na
Puta no. Wow! Guilty-guilty naman yung mukha mo, sir. Lahat na, i-disbar, tanggalan ng lisensya pagiging certified accountant, lahat-lahat na, ha? Talagang tinamaan, sir. Talagang nabulilyaso, sir. Napaka-defensive mo, sir, ha? Sino ba ang pinoprotektahan mo dyan? Si Bangag? Yung twelve zero? Huwag masyadong halata.